At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Mahigit isang buwan ng pinaiiral ng Cauayan Aviation Police Station ang Security Exit Clearance sa mga eroplano sa Cauayan Airport. Sa exclusive uh, interview ng I F M News Team kay Police Captain Edward Caballero, Chief ng Cauayan Aviation Police Station, saklaw ng naturang implementasyon ay ang karagdagang screening procedure kung saan bawat biyahero ng coastal at general aviation flight ay dumaraan sa e-warrant system upang malaman kung mayroong outstanding warrant of arrest ang isang pasahero. Aniya, sa mahigit isang buwan nilang pagpapatupad nito ay wala pa namang naitatalang nahuling pasahero na mayroong outstanding warrant of arrest. Mayroong sariling e-warrant system ang kanilang hanay kung saan ang implementasyon nito or ito ay isa sa mga programa ng Directorate for Investigation and Detective Management. Dagdag pa nito, malaki ang maitutulong ng naturang implementasyon sa pagsiguro na lahat ng pasaherong may outstanding warrant of arrest ay hindi makakatakas sa kamay ng batas.